Yan o, good morning sa inyo mga buddy. Ito na nga po pala yung ginawa namin kahapon. At nabuo na po siya. Meron lang siyang konting titing. Yan. Pero okay yan mga buddy. Ngayon, gagawa na naman po kami ngayon. Kasama ko si Bila, syempre. Kita nyo naman po kasi yung tosang namin, oh. Natitibag na. Ang hirap mag-igib. Ayun oh, nakagawa na naman kami ng isa mga buddy. Bali dalawa na lang po ang gagawin namin para saktong apat. Para naman kapag nilagay namin dito mga buddy ay nakalagpas po siya sa lupa. Hindi na siya matatabunan. O, di ba?